Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binulabog ng isang bomb threat ang Central Office ng Department of Environment and Natural Resources sa Visayas Avenue sa Quezon City kaninang umaga. Ayon sa Quezon City Police Department, nakatanggap sila ng ulat na may bomba sa DENR building bandang alas 8:55 kaninang umaga. Agad na nagpadala ng team ang Explosive Ordnance Disposal, ang QCPD Station 15 at ng Response Truck ang Bureau of Fire Protection para kumpirmahin ang ulat umano mula sa isang Japanese national na may bomba sa lugar. Pinauwi ang mga empleyado ng DENR at nag-anunsyo ang ilang opisina nito ng half-day suspension para sa kanilang kaligtasan at upang bigyang daan ang investigasyon ng kapulisan. Bandang alas 12:15 ay idineklarang cleared ang lugar matapos na walang makitang anumang bomba o pampasabog doon. Binuksan ngayong araw ng Commission on Elections ang voters' registration para sa 2025 national at local elections. Inilunsad din kanina ang Register Anywhere program ng COMELEC kung saan maaaring magparehistro ang mga botante sa ilang piling establishmento. Nasa 170 mall sa buong bansa ang nagbukas ng pwesto para sa voters registration. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, inaasahang magiging mabilis ang voters registration sa loob ng mall at magtatagal ng hanggang 10 minuto. Nagpunta naman ang isang delegasyon ng COMELEC sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea para sa pagpaparehistro ng mga botante doon. Tinatayang nasa 3 milyong Pilipino ang inaasahang magpaparehistro para bumoto sa 2025. Nasa 67.8 milyon na ang mga rehistradong botante sa buong bansa. Para makapagparehistro, kailangan lamang magpakita ng valid government-issued ID na may pirma tulad ng National ID Card, PWD ID, passport at driver's license. Magpapatuloy ang voters registration hanggang 30 ng Setyembre 2024, habang ang Register Anywhere program ay hanggang Agosto at 31. Napatay ng mga sundalo ang itinuturong mastermind sa pambobomba sa Mindanao State University Gymnasium sa Marawi City noong December 2023. Kinumpirma ni Armed Forces Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na napatay si Gaddafi Mimbesa alias Engineer sa operasyon ng Army 103rd Brigade sa Lanao del Sur noong Enero 25 hanggang 26. Si Mimbesa ay kinilala bilang mataas na opisyal ng Dawlah Islamiyah Terror Group. Pinatotohanan umano ng isang sumukong miyembro ng Dawlah Islamiyah Maute Group na kinilala lamang sa pangalang Katab ang pagkamatay ni Mimbesa. Nakumpiska rin ng 103rd Brigade ang 9 na matataas na kalibreng baril, bandolier, 4 na radyo at smartphone. Pinuri naman ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang mga tropang tumulong sa pagtugis sa mga sangkot sa pambobomba sa MSU. Nanawagan din siya sa mga natitira pang terorista na sumuko na at makiisa sa pamahalaan. Bahagyang makakahinga ng maluwag ang mga motorista bukas dahil magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Simula hating gabi ng Pebrero 13, bababa ang presyo ng gasolina ng 60 sentimo kada litro. 10 sentimo naman ang kaltas sa presyo ng diesel habang 40 centavos ang rollback sa kerosene. Ito ang unang rollback na ipatutupad pagkatapos ng 5 linggong sunod-sunod na dagdag singil sa produktong petrolyo. Naunang sinabi ng Department of Energy na inaasahang bababa ang presyo ng krudo ngayong linggo sa gitna ng tumataas na produksyon ng langis sa Estados Unidos na sinabayan ng pagbaba ng demand para sa krudo. Mahigit 50% ng mga Pilipino ang nagsasabing masaya sila sa kanilang buhay pag-ibig. Batay ito sa pinakahuling survey ng Social Weather Station. Sa isinagawang survey noong December 2023, lumabas na 58% ng mga respondent ang nagsabing masaya sila sa kanilang love life. Ito na ang pinakamataas na bilang na naabot nito mula sa 59% noong 2011. 23% ang nagsabing may isasaya pa ang love life nila habang 19% ang walang love life. Lumalabas ding dumami ang bilang ng mga Pinoy na walang love life noong 2023 mula 10% noong 2022. Sa mga may asawa, 76% ng mga lalaki at 67% ng mga babae ang nagsabing masaya ang kanilang buhay pag-ibig. Sa mga mag-live-in, masaya ang love life ng 69% ng mga lalaki at 64% naman ng mga kababaihan. Samantala, 28% ng mga lalaki at 27% ng mga babae ang masaya pa rin kahit sila ay single. Pagdating naman sa mga patok na regalo ngayong Valentine's Day, nangunguna sa listahan ang pera na may 16%. Sinundan ito ng pagmamahal at magandang pagsasama na nasa 11% at bulaklak na nasa 10%.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at text account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.